Sa buhay. Oy, Manang!
Ay! Magpapalaba po ulit kayo?
Magpapalaba? May tatanong ako sa'yo.
Ay, ano po yun?
Yung brief ko kulang. Bakit kulang yun?
Ah, nabilang po ba niyo ng husto?
Binila ko. Double check pa nga eh. Siguro ikaw, pinagnanasahan mo ako eh, no?
Ha? Eh, baka naman po kulang talaga yung bilang niyo. Mali po.
Hindi, ako pa sasabihin mong mali. Alam ko eh, noon pa, Manang, napapansin ko sa'yo. Pinagnanasahan mo ako. Tapos yung brief ko, kukunin mo. Tapos ano, aamoy-amoyin mo. Sa tingin mo, magkakagusto ako sa katulad mo?
Na, naku naman, nagkakamali po naman kayo. Mali naman po ang akala niyo.
Hindi ako nagkakamali, Manang. Saka sa itsura mong yan, sa tingin nyo may magkakagusto pa sa inyo? Huwag mo nang asamin na ako ay makukuha mo. Nagkakamali ka, Manang. Labandera? Sa tingin mo, papatol ako sa isang labandera lang? Excuse me. Ako may pinag-aralan ako. Kaya kita mo ako ngayon. Ganito ang sitwasyon ng buhay ko. Pero ikaw, Manang, habang buhay ka na ng labandera.
Masyado naman po kayo magsalita.
Bakit, Manang? Totoo naman ah. Tignan mo nga itsura niyo. Para kayong lumban-lumban na hindi maintindihan. Para kang labanos. Aba, Manang, nangangarap ka ng gising. Hindi, hindi ako magkakagusto sa katulad mo labandera lang.
Uy, kuya, ano pong nangyayari dito?
O ayan, yung dalawang apo mo. Dadamay mo pa. Labandera rin paglaki, tama. Eh, ang lola nyo, oh, tumanda na sa paglalaba eh. Wala, ganyan na lang ang buhay nyo. Diyos ko, mga labandera lang kayo, wala kayong mararating sa buhay. Hindi katulad ko, mayaman ako. Kaya nga ako may labandera eh. Diyos ko, pinagnasahan mo pa ako, Manang. Hindi ka nahiya. Ay, nako.
Kayo sa akala ninyo, wala po naman ganun.
Huwag ka na magpaliwanag. Eto, ba, eto nababagay sa'yo. Maglaba ka na maglaba. O, sama mo apo mo. Habang buhay kayo maglaba. Tatanda mga apo mo, labandera lang. O yan, laban nyo lahat yan. Pati mga apo nyo. Habang buhay kayo labandera.
Kuya, wag naman po kayong ganyan. Grabe naman po kayo, porket labandera lang po yung trabaho ng lola ko, gaganyanin niyo na po. Hindi niyo po ba alam na siya po yung nagpaaral sa amin? Grabe naman po kayo kasamang tao. Porket ganito lang po yung trabaho ng lola ko, gaganyanin niya po. Hindi naman po porket binayaran niyo lang po siya para tagalaba, parang binayaran niyo rin po yung pagkatao niya. Ang sama po ng ugali niyo. Hindi na po kayo naawa.
Ayusin mo na dito.
Oh, laban mo yan! Ito na po yung mga damit nyo! Walang tatagal sa inyo! Ang sama po ng ugali nyo! Kayo na po maglaban yan! Tara na po namin na.
Tol, anong ulam?
Oy, tol. Ah, adobo.
Oh, sino nagluto?
Siyempre, si Yaya. Alam mo naman, hindi na marunong magluto eh. Kumain ka na ba?
Tol, naaamoy mo ba yung naamoy ko?
Ano naaamoy? Hindi.
Amoy patay na daga.
Wala naman dito. Lagi naman nalilinis ng katulong ko dito eh.
Sure ka? Hindi mo naamoy naamoy ko?
Hindi. Tol, ano ba yung ginagawa mo? Parang kang sira.
Tol, ikaw yung nangangamoy.
Ano nga ako? Salaw mo naman.
Ano yan? Bakit amoy patay na daga yung damit mo?
Kasi tol, totoo lang. One week na to hindi nalalaban eh.
One week?
Oo, tol. Kasi hindi nalaban ng labandera ko, tol eh. Eh, no choice. Ito kailangan kong isuot ngayong araw eh.
Eh, sandali. Si Aling Shelo?
Oo.
Masipag maglaba yun. Kahit nga araw-araw nakikita ko naglalabada yun eh.
Yun na nga, tol. Nilayasan nila ako maglola eh.
Eh, bakit daw?
Kaya, tol, hindi ko alam, tol eh.
Sa pagkakakilala ko sa'yo, may ginawa ka masama, no?
Kasi, tol, parang may nasabi akong hindi maganda sa mga lola. Nilait ko kasi sila eh. Mali ba ako doon, tol? Totoo naman, labandera lang naman talaga sila, di ba?
Alam mo, Tol, hindi dapat natin nilalang yung mga maliliit na manggagawa katulad nila. Labandera. Paano kung wala sila? Paano yung mga damit ng mga taong hindi marunong maglaba? Karpintero. Paano yung may mga pera nga pambili ng materyales pero wala namang karpintero para gumawa ng bahay nila? Lahat ng mga maliliit na manggagawa, mahalaga yun sa lipunan, Tol. Sabi ko na eh, minsan kasi yung kayabangan natin, huwag natin yun bibitbitin kahit saang lugar. Katulad ko, alam kong mayabang ka, tanggap kita. Pero tol, katulad nung ginawa mo dun sa maglulola, na alam mo naman na ayun lang ang pangkabuhayan, parang mali ka dun. Paano ngayon yan? Eh kahit nga paghihiwalay ng dekolor at puti, hindi ka marunong. Ano, habang buhay kang amoy daga?
Ah, tol, ako nga yun, tol. Ang baho.
Kung ako sa'yo, humingi ka ng pasensya, mabait naman yung mga yun eh. Basta tandaan mo lang yung sinasabi ko sa'yo. Maliit o malaking manggagawa, importante yan sa lipunan.
Pero sa tol, sa tingin mo, babalik pa ba yung mga yun?
Babalik yun. Mabait yung mga yun. Pinalaki na ng maayos yung mga apo niya. Hindi ka lang talaga matatagalan kasi nga yung ugali mo. Eh, paano? Iuwi muna ako. Sumakit sikmura ako sa'yo. Muy patay na taga ka. Doon na lang ako kakain.
Kakaligo ko lang naman.
Nakakawalang gana kahit pa adobo ulam niyo. Sige, tol.
Babalik ka, tol, ah.
Oo, maligo ka muna.
Ang baho nga. Hindi pa tinadana nga. Tama si tol.